Hello guys! Welcome back to my channel, Zamora Me TV. So for today's video guys ay mamalengke tayo. Charot. <laughs> Ayan, kasama ko yung, ano ba nang tawag? My sister <laughs> no, charot. Ayan na. Sister Lo.
Ha?
Mabakal kami guys ang sudan ba? Kung hindi da kaintindi pag-comment ra. <laughs> Ayan o. Asawa ng kapatid ko. O, di ba maganda? Oh, sure. <laughs> Pasana all na lang maganda. O, di ba? Tangos ang ilong. Pasana all lang tayo nito. Sana all.
STL?
Samahan niyo kami guys bibili ng ulam. Sakay kami sa ano yung nanay, taxi call. <laughs> Taxi call yung drive, ano namin, service, taxi call. O, diba? Ayan. Nakapayong pa yung taxi call namin. Ayan. Pasensya na yung taxi call namin, medyo maingay-ingay lang. <laughs> Maingay. Mag-ahod-gahod rin eh. Ayan na, init. Tumatalon yung taxi call namin. <laughs> Pasensya na, tumatalon yung taxi call namin. Agoy, kanami isang init rin. Sakit, sakit, sakit ulo tas inatay. Pasensyahan niya yung taxi call namin, tumatalon-talon eh. Rough road. <laughs> Rough road. Ayan sila yung nanay. Agay, kanding, sakit akong buli. Sakit akong buli kagabi sa ano guro, ubo. Ayun o, diba? Ang ganda na kasama ko na. Tangos ilong. Sa kanya na yung ganda. Tingnan. Ito, sa Nara. Diba? Mahangin-hangin yung taxi call namin.
Medyo fresh, fresh air. Yung taxi namin kasi walang taxi, walang takip yung taxi namin. Free, ano to eh? May aircon. With aircon. With aircon. Yung taxi namin. Andito na kami sa ano, sa Nara. Ayan. Wala na kahiya-hiya, makabahala ng mukha.
Oh no!
Bahala na dyan kung sabihin na ibang tao, pero basta mag-video-video kami dito. For the ano, dito na kami, guys. Malapit na kami sa ano, sa palengke or sa merkado. Merkado dito na sa amuan. Bahala mo, hindi mo kaintindi. Mangkot ra mo kung unsa to giingon ko. Hindi ko magtagalog kasi lang ko Tagalog ko diri ay mag-Ilonggo ra ko. Gitawanan nga nila ang taxi ko namin. Hindi nila alam na high-tech to. <laughs> Nandito na kami, guys. Bibili ng mga kakainin. Charot.
Nakauli na si Helen?
Then?
Sa may ano to?
Sa den.
Sa ara daw.
Dito na niyo. Tuhay na daw yung init ko. Ka-cute man isang sibuyas yan eh. Ka-cute. Ay, tay! Hello! <laughs> Kamusta? Ay, ka-cute gani sang sibuyas, tay.
Gani. Kabot dere kapon. Asa na?
Agap sa Huwebes. Okay ra.
Tira.
Oo. Mana si Tatay Remy, ares Tatay Remy.
Sino na?
Hindi, video.
Ah.
<laughs> And guys, bibili, mabakal kami sang baboy. Unod lang.
Ha?
Ah, ginamos po kay bawo tanawa niya si Rode nagkumpra na sang ginamos. Kumpra na siya sang ginamos.
80 lang na tanan. 80 lang tanan.
Amo ra ni amon nga pasalubong sa ila, ginamos.
80 lang, no.
Ate, nag-video pa. <laughs> Joke lang. Request to eh. Request. Tagpila na tanan?
130.
130 tanan.
130.
130.
Yan si ate, ginkumpara na ng bakal si Nanay baboy, hindi man magkaon. La, rin, oh, tan-awa rin ang mata rin. Ano rin, tili mo? Ara, barla. Barla, Nay. Gusto mo? Barato ra na. Hi, sa gwapa ko nga lola ko ni Nay.
Ay.
Ay, lola ko.
Pangisiha, oy.
Di ba, kagwapa sa akong lola, guys.
Di ka pala.
I-mine nyo na to, guys, single to.
<laughs> Gago. Ah, pagpabuyag, di na. Hindi, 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 John. Ano na?
<laughs> Shout out mo na yung mga supporter ko. Shout out, guys, may single dyan.
Ah, ala, kalain.
<laughs> Hi, Danay Ren. <laughs> Ano ba yung bakla? Ah, ano gali ang sa baboy? Adobo lang. Sibuyas. Cute na sibuyas rin. Tingnan nyo, guys, ang cute na sibuyas. Kasing cute ng baby. Hindi, ayan, oh. <laughs> Naka-smile. Ang! Dada, ako na lang. May gagmay. Kabuot ni Manong, oh. Ayan, request niya sibuyas na gagmay. Smile. Si Nanay. Ang umagad. Pili na, pili. Kasing ganda ng bumibili. Ayan na. Saan kayo dyan? Pahingi ng ilong. <laughs> Uy! <laughs> Bombay. Namili Bombay si Nanay. Ang maganda nanay nga gwapa. Oh, di ba? Ayan guys, si Nanay ay ano, sibuyas. Ay, Bombay gali andi sa amon, ang Bombay gali. Bombay, sibuyas man akon. Grabe nga pila sa sibuyas ay, saka oras. Ang tawa lang. Naya ka sako kay Nanay nga Bombay, ah. Ay, isa ka plastic. Ay. Ang ganda na. <laughs> Guys, bili na kayo dyan ng ice cream ni Kuya. Manamit kuno. Sarap daw. Namit. Okay lang, kuya, sa imo, kuya, na videohan ka, kuya? Okay lang? Oh, baka basi may kilala ka na i-shoutout mo. <laughs> Joke lang. Nagbakal kami ay ice cream, guys. Nagbakal. Bahala kayo dyan. <laughs> Mahirapan kayo dyan intindihin. Ilonggo ako. Bahala kayo. <laughs> Ayan si Kuya. Sarap kuno eh. <laughs> Ayan guys, oh. Kumakain ng ice cream. Yung magandang prinsesa. Nakaupo sa taas sa charot. Ice cream sa mainit na panahon. Ayan. Amo ning ice cream di sa Narra nga namit-namit. I-promote mo rin. Tingnan mo guys kung gaano kasarap yung ice cream. Dinidilaan. <laughs> Kain tayo ng ice cream. Kasing sarap ng kumakain. <laughs> Ubos na sa'yo. <laughs> Ubos na sa'yo. Habad to subong. May ano, may tinda. Sa Manila, sige ra man tinda eh. <laughs> Kagwapa gid sa upod ko, guys, na. Kaso hindi nyo na pwede i-mine kay may gatag-iya na. <laughs> May tag-iya na na. Pauwi na yung mga taxi-kol. <laughs> Okay, shopping. Friend, okay ka lang sa taxi-kol natin na high-tech? <laughs> Ang ganda ng taxi-kol natin, tumatalon yung pera. <laughs> Ay!
Ayan. Ready to go na yung mga taxi-kol naming high-tech. <laughs> Happy-happy lang. Di ba sabi ko, happy-happy lang. Taxi-kol to eh. Buli mo rin, uyati rin. Gusto mo. <laughs> Okay. Agoy, kanamit. Budlay ning kukugon, buli pa, kay kasakit. Pauwi na kami, guys. Namalengke na kami. Yan. Tanghalian dito yung ano. Ayun. Sige. Christine! Shout out na, Nay! Oh, hello guys! Hello, na. Oh, di ba kayo sa tricycle namin? Sa tricycle! Ara na, day. Buli mo. Okay, sige. Medyo ano ra di, gudol-gudol ang alagyan sa taxi-kol. Masakit lang ang buli mo. Agay, kasakit. Astig tong taxi-kol ni Chiro de. Abay. Mahulog lang ang cellphone, wag lang umpit. <laughs> Okay. Oh, ari na kami sa alagyan sa taxi-kol.
Kanami sang view di, oh. Oh, di ba? Maganda yung taxi-kol namin eh, tumatalon-talon yun. Saan punta? Ay, manok kong paipit siya. Nalay pa yan. Nakapuli na amon taxi-kol. Taxi-kol mo, taxi. Nanay kol. Sinaw na. Shout out sa inyo dyan, guys. Sinaw na ang agtang sa init. Masinaw-sinaw. Ay, ang agtang ko. Andito na kami. Nakarating na yung taxi-kol naming service.
Di ba?
Ang ganda ng taxi-kol namin, no? Ang dami, ah. May maganda dyan nakasunod. <laughs> Ayan.
Ano da, ano sa kita, kay ano, kulob? Ha?